Ah, magandang umaga po. Ito po si Rene Bayeta, alias uh, Kaaryong, dito sa ating YouTube channel. Ah, pag-usapan nun natin ngayon patungkol dito sa mga eh, yung viral na mga <laughs> pangyayari dito sa ating bayan. Patungkol dito sa mga maanomalya na mga ah, flood control projects, no. Dito naman sa lugar namin, ah, nagtatanong-tanong ako, may mga linalagay din ng mga flood control. Pero dito sa lugar namin kasi, hindi masyadong pag ah, tag-ulan, hindi masyadong, hindi tulad doon sa Metro Manila o sa mga malalapad na lugar o tulad doon sa amin sa o doon sa Cebu City, dito sa main city sa aming probinsya. Pero dito naman sa bayan namin, dahil hindi pa kasi ah, masyadong ah, malapad yung area, kumbaga elevated siya konti. So sa panahon ng tag-ulan, medyo bumababa agad yung ano, tubig. Maliban na lang kung may ano na, severe talaga yung sitwasyon tulad ng yung nangyari ng mga bagyo, may mga buhawi na bumabagsak. Kumbaga isang buong clouds yung nalalaglag at doon eh, naiipon sa sapa namin. Talagang umaapaw talaga yung sapa. Ito, ah, idagdag ko lang yung mga pangyayari ngayon dito sa mga kontraktor na medyo may mga anomalya. Wala naman sa akin na wala naman sanang masama yung may profit ka. Natural naman yung pangontrata, eh, pagnenegosyo yon. Hindi naman masama na may ganansya ka dahil alam na natin lahat, lahat na galaw eh, may pera. Pero grabe <laughs> naman yung sinasabi na kahit yung mga project na hindi ginagawa, binabayaran ng buo. Sa akin lang, oh, yung mga ghost projects, yung mga nangyayari na sinasabi na inaamin ng isang district engineer na nagkaroon talaga ng sinicertify talaga niya na completed yung project. Kahit wala ka namang makita na ginagawa doon. Pero aminado niya, aminado siya na Na-certify niya para mabayaran ng buo doon sa kontraktor. Sa akin lang palagay, ha, hindi yun mangyayari, mga kababayan, pag walang, eh, pag walang kakibat na halaga. Hindi yun gagawin ng isang, kumbaga ikaw ang in charge, ikaw ang bilang isang district engineer. Hindi yun mangyayari na gagawa ka ng isang bagay na alam mo naman na nakakisira sa'yo at wala kang pakinabang. Kumbaga sabihin na lang, ginagawa niya yon, ah, baka sa dami-dami nitong mga ano, sa dami mga projects nito, baka nasa isip niya hindi ito masisilip. Eh, halos lahat yung ginagawa nila. Yun ang mas marami nilang ginagawa, yung mga maanomalyoso kumpara doon sa maayos na paggagawa nila. Diyan talaga nagka-problema, mga kababayan. Kaya sa akin lang, dapat sana ito ay matuldukan sa pamamagitan ng yung mga kung sino mga taong involved doon, kung saan nag-umpisa yung problema, kung sino yung mga taong na-involved, yung mga malalaki talaga. Dahil pagkakaalam ko, <clears throat> sa panahon ni P R R D, <clears throat> ang dami niya pinapangalanan ng mga uh, district engineers na sinisibak na niya. Sinasabi niya na tanggal ka na. Siya pa nagbigay ng instruction na sa ano, magre-report na kayo dahil ano, relieve na kayo doon sa pwesto ninyo. Siya mismo, kumbaga sa umpisa pa lang, kung makikita mo yung, kumbaga sa kahoy pa, hindi naman sabihin natin na ang yung buong kahoy, halimbawa, <clears throat> gusto mo yung kahoy na matuwid, na maayos. Di ba yung pinuputol mo yung sanga na medyo makapag dulot ng kabaluktutan o makapagpabulok doon sa kahoy, hindi makapagpatuloy doon sa tinatawag niya na gusto niyang umusbong yung kahoy na matuwid. Ang sa akin lang ho dito, ngayon dapat ang ginagawa dito sa ating Pangulo, Presidente. Alam ho, alam ko po sa akin lang, na itong presidente natin ngayon, alam niya kung sino ang gumagawa dyan. Ang dami niya mga sekretaris at saka ang dami mga intelligence niya, mga report na sino yung taong gumagawa ng mga kabulastugan, sino yung mga taong Nangharas doon sa kanilang mga kapangyarihan, yung mga taong umaabuso. Pero ang problema lang kasi, eh, yung presidente natin ngayon, eh, takot eh. Takot. Bilang isang ama, hindi naman siguro masama na paparusahan mo yung isa sa mga anak mo para lang maisaayos yung buo mong pamilya. Ang problema kasi sa kanila eh, hindi nila naisip na yung posisyon nila temporary lang yon, hindi yung magtatagal. Kahit sabihin natin na kahit sabihin naman natin na napaka-disente, hindi tulad kay P R R D, napakabukal niya eh, diretso, prangka. Dahil andyan lang sa maiksing panahon. Walang problema sana pag yung president, presidency mo, abot ka na fifty years o fifty years, twenty-five years. Pero nasa anim na taon lang. Kumbaga paspasan lang. Halimbawa may kuta. Yung gusto mong mga proyekto, alam mo natin ka, lahat na galaw dito sa gobyerno, eh, kaakibat ay pera. Hindi pwede yung pagod at puyat lang yung pamuhunan mo dito. Pera nakaalalay. Pera ng Pilipinas, sino nakataya? Every, every Filipino citizen nakataya. Biro mo sa ating ano ngayon, sa ating ratio ngayon, ilang, ilang Pilipino tayo, ilang milyon tayo, ikumpara doon sa utang natin. Kumbaga yung utang na yon, i-divide sa lahat ng mga Pilipino, eh, may utang na tayo, tag hundred thousand plus. Lahat na, pati yung bata na kakapanganak pa lang, may utang na yun na one hundred thousand plus. Biro mo yun, saan natin kukunin yun? Kaya pagtutuusin natin, pag dito nga sa lugar namin, napapansin ko, ilang taon ako hindi naka, nakauwi dito, dalawang taon lang. Instead dalawang taon hindi na ako nakauwi. Nakita ko, kahit sabihin natin na mahirap yung, yung lugar natin, pero nakikita natin yung mga kababayan natin, mga Pilipino, dito ka, ka taga-barangay ko, lahat sila ay nagsisikap. May, may asinso sila sa buhay.
Kaya nga pag yung pera sana ng gobyerno pag inaayos, yung mga magnanakaw, itigil na yung pagnanakaw. Maawa naman kayo. Hindi namin kayo hinuhusgahan na, pero sa ginagawa ninyo, halatang halata naman yung ginagawa ninyo. Nasa kasabihan naman, wala naman talaga magnanakaw na umaamin. Dito na lang sa isyu ni Sara sa mga Discaya. Yung nagyayabang siya, yung ini-interview siya, pinapakita nila yung magaga, magagarang masasakyan nila. Yun ang kapapahamak sa kanila. Pero buti na lang nagkaganon. Dahil nalaman natin na andoon pala napunta yung karamihan sa pera na ilalaan doon sa mga proyekto ng gobyerno. Napunta sa kanila. Kaya tulad ng sinasabi ko kanina sa umpisa, wala nang masama sana pag kumikita ka sa negosyo mo. Pero yung negosyo mo na masubra yung kita mo kaysa ginagawa mo, naku po, nabaliktad ata. Dapat sana yung napunta sa proyekto, yun lang ang ganansya nila. Yung nasa kanila, yun sana ang napunta doon sa proyekto. Pero mo, saan ka pa? Na gusto lang, na napagtripan lang niya na bilhin ang isang sasakyan na Rolls Royce ba yun? Dahil nagustuhan niya ng may payong. Naku po. Karamihan nga sa atin mga Pilipino, naku po, maka, makapag may-ari man lang ng motorcycle, pero utang pa yun. Pero sa kanila, naku po, binili. Sinasabi pa niya, nasa mga isa o tatlong beses nung bibili ng sasakyan sa loob ng isang taon. Naku po. Kaya dito lang po mga kababayan, sana sa akin lang ipagdasal natin na sana itong mga kabulastugan, itong mga kanakawan, yung ginagawa ng ating mga nasa gobyerno, itong mga kasabwat dito sa mga kontraktor ng mga magnanakaw, hindi naman nila lahat ko. Pero nadadamay na rin sila. At sa ngayon gumagawa pa, at saka may plano pang gumagawa, sana naman pakiusap lang, ititigil nyo yung mga ginagawa nyo. Maawa naman kayo sa amin. At saka hanggang dito lang po, ito po si Karyong Rene Bayeta. Thank you so much. Bye-bye. See you next time.